Hindi ito tungkol sa pag-iwas sa mga tao o paglayo sa pamilya. Ang punto dito ay maintindihan kung saan talaga nagmumula ang tunay na katatagan at siguraduhin hindi ka maiiwan nang walang kakampi sa mga panahong kailangan mo ito ng husto. Kapag itinayo mo ang iyong buhay sa solidong pundasyon ng anim na haliging ito, magkakaroon ka ng seguridad at independent na magdadala sa iyo sa lahat ng pagsubok sa buhay. Huwag kang aalis dahil malalaman mo sa huli kung bakit posibleng baguhin ng anim na haliging ito ang paraan ng pagtingin mo sa suporta. At kapag naunawaan mo na ang mga ito, sa huli, hindi ka na muling mararamdamang powerless, nag-iisa, o hindi handa sa anumang hamon ng buhay. Bakit mas maaasahan ang mga pillars na ito? Simple lang. Habang tumatanda tayo, nag-iiba ang dynamics ng pamilya. Minsan, kahit gaano mo kamahal ang pamilya mo, may mga pagkakataong hindi nila kayang ibigay ang suportang kailangan mo, whether financial, emotional, o physical. Pero kapag meron ka ng anim na pillars na to, may backup plan ka. Hindi ibig sabihin nito na palitan mo ang pamilya mo. Ang punto, huwag umasa lang sa kanila. Build your own stability para kahit anong mangyari, handa ka. At kapag solid ka na sa mga pillars na to, mas magiging maayos pa ang relasyon mo sa pamilya mo kasi hindi ka dependent sa kanila, kundi genuine ang connection nyo. Kaya, simulan mo nang itayo ang mga haliging ito dahil sa huli, ang peace of mind at seguridad, hindi ito regalo, kundi resulta ng preparation at tamang choices. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa subscribed, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. At i-comment sa ibaba kung saan lugar ka nanunood para alam namin kung saan umabot ang video na ito. Ngayon, simulan na natin. Pillar number one. Ang iyong financial stability. Hindi tao ang pinakamaaasahang suporta sa buhay, kundi ang iyong financial independence. Totoo, hindi nabibili ng pera ang kaligayahan, pero siguradong nabibili nito ang seguridad, kalayaan at peace of mind. Habang tumatanda ka, mas nagiging malinaw sa iyo na ang umasa sa pamilya pagdating sa pera ay hindi plano. Isa itong risk. Ang mga anak mo ay may sariling buhay, gastusin, at pamilyang pinapahalagahan. Kahit gaano ka nila kamahal, maaaring hindi sila laging handang tumulong sa oras ng pangangailangan. Isipin mo si Richard, isang pitumpu't dalawang anyos na lalaki na akala niya ay sasalo sa kanya ng mga anak niya kapag nagkaproblema sa pera.
Tinulungan niya sila sa college, pinautang kapag may kailangan, at laging nandyan sa bawat tawag nila. Pero nang maubos ang savings niya dahil sa biglaang medical emergency, nakitang nahihirapan din pala ang mga anak niya. May mga mortgage, bills, at sariling financial struggles. Hindi dahil wala silang pakiramdam, kundi dahil unpredictable ang buhay. Kaya nga ang financial stability ang isa sa pinakamatibay na haligi na dapat mong itayo. Hindi ito tungkol sa pagiging mayaman, kundi sa pagiging handa. Importante ang may emergency fund, stable na income, at tamang paghawak ng pera para hindi ka na umasa pa sa iba. Kung animnapung anyos ka na o mas matanda pa, tanungin mo ang sarili, sapat ba ang ipon ko para sa biglaang gastos? Secure ba ang retirement income ko? Naiwasan ko na ba ang mga financial risks na pwedeng magpahirap sa akin sa huli? Kung hindi, ngayon na ang panahon para kumilos. Matuto mag-budget ng maayos, iwasan ang unnecessary debt, at mag-invest sa mga bagay na magdudulot ng long-term stability. Dahil sa huli, ang financial security mo ang tanging siguradong hindi ka iiwan kahit anuman ang dumating sa buhay mo. Ang totoo, mas okay nang may sariling pera kesa umasa sa iba. Kasi kapag meron ka, hindi ka lang secure, malaya ka. Pillar number two. Ang iyong kalusugan. May isang bagay sa buhay na hindi kayang palitan ng pera, pagmamahal, o suporta ng ibang tao, ang iyong kalusugan. Pagtungtong mo ng animnapu, ang katawan mo ay magiging either your greatest ally o your biggest obstacle. Totoo na kahit gaano kalaki ang savings mo, kapag bumigay ang kalusugan mo, mawawala rin ang iyong kalayaan. At kahit gaano ka kamahal ng pamilya mo, hindi nila kayang mag-exercise para sa'yo, hindi nila kayang kumain ng tama para sa'yo, at hindi nila kayang pigilan ang aging process para sa'yo. Responsibilidad mo lang yan. Maraming tao ang nagpapabaya sa kalusugan, akala nila may sasalo sa kanila pagdating ng panahon. Pero ang totoo, kahit mahal ka ng pamilya mo, may sarili silang buhay. Maaaring wala silang oras, lakas, o kakayahang alagaan ka. At ang umasa sa iba para sa iyong kalusugan ay pwedeng magpahirap sa iyo sa huli. Kaya nga ang pag-prioritize sa kalusugan ngayon ang isa sa pinakamahalagang investment para sa future mo. Isipin mo si Carl, isang animnapu't walong anyos na lalaki na active noong kabataan niya pero nagpabaya ng mag-retire. Akala niya marami pa siyang oras para mag-exercise, pero bago pa niya namalayan, bumagsak ang energy niya, humina ang mobility, at nahirapan na siya sa simpleng gawain. Bisitahin man siya ng mga anak niya, hindi naman sila pwedeng nandyan araw-araw. Sa huli, na-realize ni Carl na kung gusto niyang manatiling independent, Kailangan niyang ayusin ang kalusugan niya, hindi bukas, hindi next year, kundi ngayon na. Hindi mo kailangang mag-train parang athlete. Ang small consistent efforts ang magpapaganda ng kalagayan mo. Mag-exercise kahit konti araw-araw. Kumain ng masustansya. At huwag balewalain ang regular checkups. Kung may mga warning signs ka ng nararamdaman, paulit-ulit na pananakit, hirap sa paglakad, biglang pagbaba ng energy, tigilan mo nang pagbalewala ang mga yan. Ang future self mo ang magpapasalamat sa bawat healthy choice na gagawin mo ngayon. Dahil sa huli, ang pinakamatibay na suporta sa buhay mo ay hindi ang mga anak mo, kapatid o kaibigan, kundi ang iyong sariling kakayahang manatiling malakas, aktibo at independent. At habang mas inuuna mo ang kalusugan mo ngayon, mas kaunti ang pag-asa mo sa iba pagdating ng panahon. Ang totoo, mas mabuting maging healthy kaysa magkaroon ng maraming pera pero sakitin. Kasi ang pera pwedeng kitain. Pero ang kalusugan, kapag nawala, mahirap nang balikan. Pillar number three. Ang iyong social circle. Isa sa pinakamalaking pagkakamali ng mga taong tumatanda ay ang pag-i-isolate sa sarili. Maaaring unti-unti itong nangyayari. Umaalis ang mga kaibigan, nawawala ang mga mahal sa buhay, at bago mo pa mamalayan, ang iyong social circle ay lumiit ng hindi mo inaasahan. Ang problema, kapag wala kang matibay na friendships, dahan-dahang pumapasok ang loneliness. At ang lungkot, lalo na pagkatapos ng animnaput, ay mapanganib. Hindi lang ito nakakaapekto sa iyong emosyon. Nakakaapekto rin ito sa kalusugan mo, sa sharpness ng isip mo, at maging sa haba ng iyong buhay. Maaaring isipin mo na laging nandyan ang pamilya mo para magbigay ng company. Pero ito ang totoo, ang mga anak mo ay may sariling buhay. May mga career sila, pamilya, at responsibilidad na abala sila. Mahal ka nila ng todo, pero hindi sila dapat maging iyong tanging source ng companionship. Kaya nga isa sa pinakamahalagang haligi ng suporta ay ang iyong social network, mga taong nagche-check-in sa'yo, nagpapatawa sa'yo, nagbibigay ng enerhiya sa buhay mo. Ang mga relasyong ito ay hindi luho, ito ay pangangailangan. Isipin mo si Margaret, isang pitumpu't tatlong anyos na babae na laging umaasa sa pamilya para sa companionship. Dalawa ang anak niya at parehong sobrang nagmamahal sa kanya. Pero habang tumatagal, mas nagiging busy sila sa trabaho at pagpapalaki ng sariling pamilya. Tumatawag pa rin sila, pero bihira na ang daily visits at weekend gatherings. Nagsimulang makaramdam ng kalungkutan si Margaret, palaging naghihintay ng tawag na hindi naman laging dumarating. Hanggang sa nagbago siya.
Nagsimula siyang makipag-ugnayan ulit sa mga dating kaibigan, sumali sa community group at naghanap ng mga bagong hobbies na nagpakilala sa kanya sa ibang tao. Biglang bumuhay ang kanyang mundo, punong-puno ng kwentuhan, tawanan at sense of purpose. Hindi na niya kailangang maghintay sa pamilya para makaramdam ng koneksyon. Siya mismo ang gumawa nito. Ang mga pagkakaibigan, community groups, at kahit casual acquaintances ay nagbibigay sa iyo ng isang bagay na napakahalaga, ang pakiramdam na may kinabibilangan ka. Mapatsikahan mo man ang kapitbahay, pag-attend sa book club, o pagsali sa grupo sa gym, ang pagkakaroon ng mga taong nasa buhay mo bukod sa pamilya ay nagbibigay ng matibay na emotional foundation. At habang mas marami ang koneksyon na binuo mo ngayon, mas marami ka ring suporta sa mga susunod na taon. Kaya tanungin mo ang sarili, sino-sino ba ang mga taong nagbibigay saya sa buhay mo ngayon? Kung hindi malinaw ang sagot, oras na para palawakin ang iyong mundo. Dahil sa huli, ang malakas na social network ay hindi lang tungkol sa may kasama ka, kundi tungkol sa pagkakaroon ng mga taong nagpapaalala sa iyo ng iyong halaga, nagbibigay inspirasyon at nagpaparicher sa bawat yugto ng iyong buhay. Ang totoo, mas masaya ang buhay kapag marami kang taong nakakausap, nakakasama at nakakaramdam kang importante ka. Kaya huwag hayaang maliit lang ang mundo mo. Dapat lumalawak pa ito habang tumatanda ka. Kung gusto mo ang topic ng video na ito, mag-comment ng mabuhay sa comment section. Kung hindi ito ang inaasahan mo, mag-comment ng zero para ma-improve ko pa at makagawa ng mas magagandang video na akma sa iyong pangangailangan. Ngayon, ipagpatuloy na natin. Pillar number four. Ang iyong sense of purpose. Isa sa mga pinaka-overlooked na pinagmumula ng suporta sa buhay ay hindi tao, kundi ang iyong sariling sense of purpose. Pagkatapos ng animnapu, marami ang nakakaramdam ng pagbabago. Ang mga dating roles na nagbibigay saysay sa buhay, pagiging magulang, empleyado, or caregiver, unti-unting nawawala. Dumadating ang retirement, nagiging independent ang mga anak, at bumagal ang takbo ng buhay. At kapag wala kang malinaw na direksyon, madaling maramdaman ang pagiging invisible, hindi kailangan, or nakakaligaw. Ang totoo, kahit gaano ka kamahal ng pamilya mo, hindi nila kayang ibigay sa iyo ang purpose. Iyan ay bagay na kailangan mong buuin para sa sarili mo. Ang pagkakaroon ng dahilan para bumangon sa umaga, maging ito man ay passion, project o goal, ang nagpapanatiling sharp ng isip mo, stable ang emosyon mo, at fulfilling ang buhay mo.
Ito ang nagpapanatili sa iyo na engaged sa mundo imbis na nanonood na lang mula sa tabi. Isipin mo si George, isang pitumpung taong retired engineer. Nung mag-retire siya, excited siyang magpahinga. Pero pagkalipas ng ilang buwan, nagsimula siyang makaramdam ng restlessness. Parang may kulang. Walang saysay ang mga araw niya. Bumibisita naman ang mga anak niya paminsan-minsan, pero busy sila sa sarili nilang buhay. Doon niya naisip na kumilos. Nagsimula siyang mag-volunteer sa isang paaralan, nagtuturo sa mga bata kung paano magbuo ng mga bagay. Di nagtagal, mayroon na siyang bagong dahilan para bumangon araw-araw, isang bagay na nagpaparamdam sa kanyang valuable siya, useful, at connected sa buhay. Hindi naman kailangang galing sa trabaho ang purpose. Pwedeng kahit ano basta nagpapasaya sa'yo, pag-aaral ng bagong skill, pagme-mentor sa iba, pag-gardening, pagpipinta, pagta-travel, o kahit simpleng pagse-set lang ng personal goals. Ang importante, ginagawa mo ang mga bagay na nagbibigay sigla sa'yo at nagpapanatiling active ang isip at puso mo. Kung pakiramdam mo ay tapos na ang best days mo, oras na para baguhin ang mindset na yan. Ang purpose mo ay hindi nawawala habang tumatanda. Nag-e-evolve lang ito. At habang mas pinaghihirapan mong maghanap ng meaning sa araw-araw mong buhay, mas kaunti ang pag-asa mo sa iba para sa kaligayahan. Dahil sa huli, ang pinakamatibay na suporta ay hindi yung may taong nag-aalaga sa iyo, kundi yung apoy sa loob mo na patuloy na nagtutulak sa iyo pasulong. Ang totoo, ang buhay ay hindi tumitigil sa pagbibigay ng purpose. Tayo lang ang dapat maging bukas na tanggapin ito sa iba't ibang yugto ng ating pagtanda. Kung may spark ka pa sa puso, hindi ka pa tapos. Nagsisimula ka pa lang sa bagong chapter. Pillar number five. Ang iyong emotional resilience. Hindi tumitigil ang buhay sa pagsubok sa iyo kahit gaano ka pa katanda. Pagkalagpas ng animnapu, hindi nawawala ang mga hamon. Nag-iiba lang ang anyo nito. May mga pagkakaibigang lumalabo, mga mahal sa buhay na nawawala, mga health issues na dumarating, at minsan ay mas naiisip mong mas malungkot ang buhay ngayon kumpara noong nakaraan. Ang totoo, kahit gaano karami ang suportang natatanggap mo mula sa iba, ang pinakamaaasahang lakas ay laging magmumula sa iyong sarili. Ang iyong abilidad na umangkop, harapin ang emosyon, at magkaroon ng kapayapaan sa gitna ng mga pagsubok ang siyang magpapatuloy sa iyo kahit hindi man magkatotoo ang mga plano mo. Marami ang umaasa sa pamilya bilang emotional support system, akala nila laging nariyan ang mga anak, kapatid o kamag-anak para umagapay sa kanila.
Pero ang realidad, lahat tayo ay may sariling pinagdadaanan. Maaaring hindi laging handa o may oras ang mga mahal mo sa buhay para punan ang emotional needs mo. Kaya nga napakahalaga ng emotional resilience. Ito ang nagbibigay sa iyo ng kakayahang magkaroon ng sariling lakas imbis na laging humingi nito sa iba. Isipin mo si Helen, isang pitumpu't limang anyos na babaeng nawala ng asawa pagkatapos ng apatnapung taong pagsasama. Nung una, umasa siya sa mga anak para sa emotional support. Pero habang tumatagal, na-realize niyang kahit sobrang nagmamahal sila, may sarili silang pamilya at responsibilidad. Alam niyang hindi niya maaasahang punan nila ang kanyang nararamdamang kawalan. Imbis na hayaang lamunin siya ng kalungkutan, tinutukan niya ang pagpapalakas ng kanyang emosyonal na sarili. Sumali siya sa support group, nagsimulang mag-journal, at nagsanay mag-practice ng daily gratitude. Unti-unti, natuklasan niya ang isang makapangyarihang katotohanan. Hindi niya kailangan ng ibang tao para ayusin ang kanyang kalungkutan. May kakayahan siyang maghilom mag-isa. Ang emotional resilience ay hindi tungkol sa pagpapanggap na malakas ka palagi o pagtatago ng tunay na nararamdaman. Ito ay tungkol sa pagkilala sa sakit na nararanasan, pagproseso nito sa malusog na paraan, at pagbuo ng coping mechanisms na magtuturo sa iyo kung paano harapin ang altang baba ng buhay ng may dignidad. Mahalaga ang pagkakaroon ng outlets, maging ito man ay pagsusulat, meditation, therapy, o simpleng pag-iisip, na tutulong sa iyo na magkaroon ng kapayapaan sa sarili imbis na umasa sa iba para dito. Anuman ang itapon ng buhay sa iyo, ang abilidad mong manindigan mag-isa ang magiging isa sa iyong pinakamalakas na sandigan. Habang mas pinapalakas mo ang iyong emotional resilience, mas magiging independent ka sa paghahanap ng kaganapan sa buhay. Dahil sa huli, ang taong laging kasama mo sa bawat pagsubok at tagumpay ay ikaw mismo. Ang totoo, ang tunay na lakas ay hindi yung laging may kasang ibang tao, kundi yung kahit mag-isa ay kaya mong harapin ang anumang hamon. Kasi sa huli, ang pinakamahalagang relasyon mo ay ang relasyon mo sa sarili mo. Kung napanood mo pa rin ang video na ito at nakatutulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng number five sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang aming mga videos. Ang suporta mo ang tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming content na makakatulong at magbibigay inspirasyon sa iyo.
Ngayon, tuloy na tayo sa susunod na topic. Pillar number six. Ang iyong kakayahang umangkop. Isa lang ang sigurado sa buhay pagkalagpas ng animnapu. Walang permanente. Nagbabago ang mga tao, nag-iiba ang mga sitwasyon, at ang mga bagay na dating mapagkakatiwalaan ay maaaring hindi na kasing tibay ng dati. Ang sikreto para umunlad sa yugtong ito ng buhay ay hindi ang pagpilit sa nakaraan, kundi ang iyong kakayahang makibagay. Ang mga taong nahihirapan sa pagtanda ay kadalasan yung mga ayaw tanggapin ang pagbabago, yung masyadong kumakapit sa dati imbis na yakapin ang ngayon. Pero ang mga natututong mag-adjust, manatiling bukas ang isip at tanggapin ang mga bagong posibilidad, sila yung nakakatagpo pa rin ng kasiyahan at kaganapan kahit anuman ang dala ng buhay. Marami ang akala na kapag tumanda na, hindi na raw pwede magbago. Pero mapanganib ang ganitong pag-iisip. Maaari itong humadlang sa iyo para matuklasan ang mga bagong oportunidad, makilala ang bagong mga tao, at matutunan ang mga bagay na magpapayaman sa iyong buhay. Ang pagiging adaptable ay hindi lang pagtanggap sa pagbabago. Ito ay aktibong paghahanap ng paraan para lumago kasabay nito. Isipin mo si Frank, isang pitumpu't walong anyos na lalaki na sanay sa face-to-face na pakikipagkaibigan. Nang umalis o pumanaw ang karamihan sa mga kaibigan niya, una niyang naramdaman ang kawalan. Akala niya, ganito na talaga kapag tumanda. Pero imbis na manatili sa kalungkutan, nagdesisyon siyang umangkop. Natuto siyang gumamit ng video calls para makipag-ugnayan sa malalayong kamag-anak, sumali sa online discussion group tungkol sa kasaysayan, at nakakilala pa nga ng ilang bagong kaibigan sa proseso. Imbis na talunin ang pagbabago, pinili niyang sumabay sa agos nito. Ang mga taong masaya at matagumpay pagkatapos ng animnapu ay hindi naman yung may pinakamaraming pera o pinakamalakas na support system. Sila yung mga ayaw maging rigid sa kanilang mga nakagawian, yung nananatiling curious at handang mag-adjust kahit anuman ang ibato sa kanila ng buhay. Kung may pinto mang nagsara, naghahanap sila ng ibang daan. Kung nagbago ang isang relasyon, nakakahanap sila ng bagong paraan para manatiling konektado. Kung may bagay na hindi na gumagana, handa silang subukan ng ibang pamamaraan. Ang pagtungtong sa edad animnapung taas ay daladala ang parehong karunungan at mga pagsubok. At habang mananatiling espesyal sa puso mo ang iyong pamilya, ang katotohanan ay ang pinakamaaasahang suporta sa buhay mo ay hindi manggagaling sa ibang tao, kundi sa pundasyong itatayo mo para sa sarili mo. Ang iyong financial stability ang sisigurong hindi ka na kailangang umasa sa iba para mabuhay. Ang iyong kalusugang pisikal ang magdidikta kung mananatili kang malaya at independyente. Ang iyong social circle ang magpapanatiling konektado, aktibo at emosyonal na kasiyasiya.
Ang iyong sense of purpose ang magbibigay saysay at direksyon sa buhay mo, anuman ang edad mo. Ang iyong emotional resilience ang magpapatibay sa iyo sa harap ng mga pagsubok na dala ng buhay. At ang iyong ability to adapt ang magpapahintulot sa iyo na umunlad kahit sa mga panahong hindi sumusunod sa plano ang lahat. Kapag matatag ang anim na haliging ito sa buhay mo, hindi ka na kailanman makakaramdam ng lubos na pangungulila. Hindi mo na kailangang magmakaawa ng suporta, magpakabagabag sa mga mahihirap na sandali, o maghintay na may ibang sasalo sa iyo. Dahil ang tunay na katatagan ay hindi nagmumula sa pag-asang may laging handang tumulong sa iyo, kundi sa katiyakan na handa ka ng harapin ang anumang hamon, anuman ang ipadala ng buhay sa iyong landas. Ang totoo, ang pinakamagandang regalo na maibibigay mo sa iyong future self ay hindi ang pag-asa sa iba, kundi ang pagtatayo ng sarili mong kakayahan na mabuhay ng may dignidad at lakas, kahit sino pa ang mawala o umalis sa buhay mo. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong opinyon. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong saloobin, kaya huwag magatubiling ibahagi ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming magandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at sana ay makita ka ulit namin sa susunod na video.